Ang titulo ng pelikula ay Shot Caller na ipinalabas noong 2017. Nagsimula ang pelikula kay Jacob na naglalaro ng basketball kasama ang kanyang mga katrabahong stockbrokers. Nang matapos ang laro ay kinausap niya si Tom tungkol sa kanilang double date. Pagka-uwi niya ay kinamusta niya ang anak niyang si Joshua. Pagtapos ay umakyat na siya sa kanyang asawa na si Kate at namangha sa ginagawa nitong project para sa kanyang art school. Nang matapos ito ay naghanda na sila pareho para sa kanilang double date. Pagpunta doon ay agad silang nagkasiyahan habang umiinom ng alak kasama sila Tom at ang partner niya na si Jennifer. Nang matapos ito ay inihatid na ni Jacob sila Tom. Nag-usap-usap ulit sila tungkol sa kanilang plano para sa susunod na double date. Dahil dito ay na-distract si Jacob at hindi napansin ang red light kaya naman ay sa aksidenteng ito ay namatay si Tom at walang nagawa si Jennifer kundi umiyak. Agad na hinuli at kinulong si Jacob sa kasong murder. Pinayuhan siya ng kanyang abogado na maaari siyang makulong ng 7 taon pero kapag tinanggap niya ang plea deal ay maaaring 16 months lang ang sentensya niya. Dumating si Kate at sinabing piyansahan na lang siya at lalaban sila sa korte. Tumanggi si Jacob at sinabing tatanggapin na lang niya ang plea deal. Sa sumunod na araw ay isinakay na siya sa bus patungo sa lugar kung saan siya ikukulong. Dinala na sila sa loob at naghiyawan naman ang ibang mga preso na sabik na sabik sa mga bagong preso sa lugar. Nahanap na ni Jacob ang kanyang bunk bed at kinabahan sa sobrang gulo ng lugar. Kinagabihan ay umalis ang nakabantay na guard para tumae. Pinuntahan ng mga preso ang isa sa mga bagong bilanggo at pinagtulungan para gawin sa kanya ang alam niyo na. Nakita at narinig ni Jacob ang buong pangyayari kaya naman ay napagdesisyonan niya na papalag siya kung sakaling pagdiskitahan siya ng ibang preso. Kinabukasan sa prison yard ay inangasan siya ng isang preso. Napansin niyang nakatitig ang ibang mga preso at naisip niya na ito na ang tsansa niya para ipakita sa lahat na papalag siya at hindi pwedeng maliitin kagaya ng preso na chinikchok-chok kinagabihan. Hinanda niya ang kanyang sarili at walang nagawa ang nag-angas sa kanya kaya naman ay dumating ang mga guard para pigilan siya gamit ang pepper spray at ibalik siya sa kulungan. Sa sumunod na araw ay dinala siya sa leader ng Penny Death Squad gang na pinamumunuan ni Bottles. Nakita nila ang potensyal ni Jacob kaya naman ay inudyok ni Bottles si Jacob na sumali na sa kanilang gang. Pinressure pa niya si Jacob at sinabing hindi siya tatagal sa bilangguan kung hindi siya kabilang sa isang gang. Lumipas ang ilang araw ay binisita siya ni Kate at binalitaan na itutuloy daw ni Jennifer ang pagsampa ng kaso sa kanilang dalawa dahil sa pagkamatay ni Tom. Sinabi ni Jacob na ibenta na lang ang kanilang bahay para ipambayad sa mga gastusin sa korte ngunit tumanggi si Kate at sinabing magda-drop out na lang siya sa art school para humanap ng trabaho. Nagalit si Jacob at tumanggi sa plano niya dahil ayaw niyang magdusa at magsakripisyo ang kanyang pamilya ng dahil sa sarili niyang kasalanan. Pagtapos ay pinuntahan ni Jacob ang gang at tinanggap na ang kanilang imbitasyon. Para sa kanyang unang misyon ay inutusan siyang magpuslit ng droga sa prison yard. Tinanong ni Jacob si Shotgun kung paano niya ito mapupuslit nang hindi na-check ng mga guards. Sinabi naman ni Shotgun na kailangan niya ng pampadulas para maipasok ito sa kanyang alam niyo na. Nanginig ang kanyang itlog ngunit hindi na siya makakatanggi dahil na rin sa takot na madisappoint sa kanya ang gang.
Kinagabihan ay ginawa na niya ang milagrong ito at kinabukasan ay namangha si Bottles sa kanya nang matagumpay niyang naipuslit ito sa prison yard. Lumipas ang ilang araw ay ibinigay na sa kanya ang sumunod niyang misyon kung saan kailangan niyang paslangin ang isang dating miyembro ng Penny Death Squad na tumraidor sa kanila. Kasama ang isa pang miyembro ng gang na si Chopper ay inihanda nila ang kanilang mga sarili para paslangin ang traidor. Nang palabasin na sila ng mga guards ay kinorner nila ang traidor at mabilisang binawian ng buhay. Pagtapos ay agad silang nagpalit ng damit at naglakad palabas na para bang walang nangyari. Simula nito ay binigyan na siya ng gang ng palayaw na Money. Isang araw sa prison yard ay nagkaroon ng isang matinding riot. Maraming nasaktan at namatay sa pangyayaring ito. Nagpatuloy ang riot hanggang sa paputukan sila ng mga guards at wala na silang nagawa kundi dumapa sa lupa. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito ay nagawa ni Money na iligtas ang buhay ng pinuno ng Sureños Gang na si Herman Gomez nang paslangin niya ang presong aatake sana sa kanya. Nakita ng iba pang white supremacist gang ang kanyang ginawa at dahil dito ay umani siya ng respeto sa mga ito. Tumingala si Money at nanginig na naman ang kanyang itlog nang makita ang CCTV camera. Alam niya sa sarili niya na malilintikan na naman siya lalo na't paniguradong nakunan nito ang ginawa niyang pagpaslang sa isang preso. Lumipas ang ilang araw ay dinala na siya sa korte kung saan sinentensyahan siya ng karagdagang 9 na taong pagkakabilanggo dahil na nahuli siyang kumitil ng buhay. Naiyak si Kate nang marinig ito. Bago siya ibalik sa kulungan ay sinabi niya kay Kate na kalimutan na siya at mag-move on na sila ng anak nilang si Joshua. Dinala si Money sa Corcoran State Prison, isang lugar na may mas mataas na security. Sa kanyang kulungan ay agad niyang nakasundo ang kanyang kakosa dahil pareho silang miyembro ng white supremacists gang na Penny Death Squad at Nazi Lowriders o NLR. Isang araw ay pinakilala siya ng kanyang kakosa sa isa sa mga pinuno ng NLR na si Redwood. Sinabi sa kanya na kailangan niyang patunayan ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pakikipaglaban sa isang presong ihahanda nila para sa kanya. Kinagabihan ay nakatanggap si Money ng divorce paper mula kay Kate at masaya naman niya itong pinirmahan dahil nga gusto niyang mag-move on na ang kanyang pamilya. Kinabukasan ay nangyari na ang inihandang laban ng NLR gang. Agad itong napigilan ng mga guards. Isang araw ay ipinasok ni Robert si Money sa isang kulungan na katabi ng kulungan ni The Beast na leader ng Aryan Brotherhood. Nag-usap ang dalawa at sinabi ni The Beast ang katotohanan na ang mga preso pala ang nasusunod at namumuno sa kanilang bilangguan. Marami sa mga pulis at guards dito ay bayad nila at nagsisilbi para sa kanila, kabilang na dito si Roberts. Nag-offer si The Beast kay Money ng mas mataas na posisyon sa bilangguan. Sinabi niya na pag tinanggap niya ito ay magkakaroon siya ng mas magandang selda kung saan marami siyang librong mababasa at iba pang mga benepisyo. Agad niya itong tinanggap.
Yes. Welcome to the family.
Lumipas ang maraming taon ay makakalaya na si Money sa kulungan. Bago ito mangyari ay tinawagan siya ni The Beast at inutusan siya na pagkalaya niya ay kailangan niyang pamunuan ang isang malaking gun deal na gaganapin sa pagitan nila at ng Sureños Gang. Tumanggi si Money sa kagustuhang makabalik sa kanyang naiwang pamilya ngunit sinigawan siya ni The Beast at sinabing matatapos lang ang kanyang katungkulan sa gang kung patay na siya. Binalaan pa siyang sasaktan ang kanyang pamilya kung hindi siya susunod.
Pagtapos ay nagsulat si Money ng isang liham para sa kanyang anak na si Joshua. Humingi siya ng tawad dahil sa kanyang mga nagawang kasalanan na naging dahilan para hindi niya masaksihan ang paglaki ng kanyang anak. Sinabi niya na mahal na mahal niya ang kanyang anak at hinihiling niya na mag-move on na sila ng kanyang ina. Pagtapos ay biglang tumunog ang isang alarm at agad namang tinungo ng mga guards ang isang selda kung saan natagpuan nila ang isang preso na kinitil ang sariling buhay. Pinasasa ni Robert si Money at hinatid palabas ng selda. Pinasakay siya sa isang van na nagdala sa kanya sa isang train station. Sumakay siya sa tren at nang pagbaba niya ay sinalubong siya ng dating niyang kakosa na si Shotgun kasama ang bagong miyembro ng gang na si Howie. Si Howie ay isang war veteran at wala rin siyang criminal record. Samantala, makikita ang parole officer ni Money na si Kutcher sa isang lugar kung saan may nagtip sa kanila tungkol sa isang kriminal na nang hostage daw di umano sa isang dalaga. Kumatok siya sa pinto ngunit hindi siya namatay dahil sa suot niyang vest, kaya naman ay pinasok na niya ang bahay at binaril ang kriminal. Dahil sa pangyayaring ito ay nagkaroon siya ng physical at emotional trauma. Samantala, dinala nila Shotgun si Money sa isang party. Pumunta siya sa banyo para maghilamos at paglabas niya ay naka-ready na sa kanya ang isang maganda at sexing dalagang nakahubad. Ngunit dahil mahal pa rin niya ang ex-wife niyang si Kate ay tumanggi siyang makipag-ano sa dalaga. Pagpunta niya sa sala ay biglang may nagpaputok ng baril mula sa labas. Hindi siya tinamaan nito ngunit tinamaan ang nang-akit sa kanyang dalaga. Agad lumabas si Money sa lugar at hinatid naman siya ni Howie sa mas ligtas na lugar, ngunit sa kalagitnaan nito ay pinahinto niya ang sasakyan. Na-realize niya na siya ang target ng shooter kanina sa party kaya naman ay sinabi niya kay Howie na hahanap na lang siya ng hotel. Inutusan niya si Howie na makipagkita sa kanya doon kinabukasan at magdala ng dalawang burner phones. Kinabukasan ay nakipagkita si Kutcher sa kanyang mga kapwa pulis at pinag-usapan nila ang kanilang plano tungkol sa nasabing gun deal ng kanilang confidential informant.
Hit the streets yesterday.
Samantala, nakipagkita na si Money kay Howie at tinungo nila ang isang tindahan ng bulaklak. Doon ay hinanap niya si Herman Gomez at nag-usap ang dalawa patungkol sa gun deal na iniutos sa kanya ni The Beast. Pagtapos ay pumunta sila ni Howie sa isang diner. Biglang sumulpot si Shotgun sa lugar para kausapin si Money. Sinabi niya na alam na nila kung sino ang shooter sa party at gusto daw niya na tugisin nila ito. Tumanggi si Money at sinabing mag-focus na lang muna sa gun deal para sa kanilang kaligtasan sa mata ng kapulisan. Pagtapos ay kinumpronte niya si Howie at nagalit sa kanya dahil sinabi niya kay Shotgun ang kanilang lokasyon. Sinabi niya na simula ngayon ay siya lang ang dapat niyang sundin. Pagtapos ay nag-check-in siya sa kanyang parole officer na si Kutcher. Pinictura ng kanyang katawan para malaman kung may bago ba siyang tato. Tinanong ni Kutcher si Money tungkol sa party na may naganap na pamamaril. Sinabi ni Money na hindi naman siya dumalo doon ngunit hindi siya pinaniwalaan ni Kutcher. Binisita ni Money si Kate at naghapunan ang dalawa. Binigyan niya ng pera si Kate ngunit tumanggi siya at sinabing ayaw niya ng pera na galing sa gang. Pagtapos ay pumunta sila Money sa isang bar kung saan pinag-usapan nila ulit ang plano para sa gun deal. Sa buong usapan na ito ay napansin ni Money ang kakaibang kinikilos ni Shotgun. Nang matapos ang meeting ay sinundan niya si Shotgun sa isang restaurant.
Nanginig ang kanyang itlog nang makita na si Shotgun pala ang confidential informant ni Kutcher at nagtip sa mga pulis patungkol sa gaganaping gun deal. Nanggigigil na bumalik si Money sa kanyang hotel at nag-workout na lang para maibsan ang kanyang galit. Kinabukasan ay binisita siya ni Kate kasama ang kanilang anak na binata na ngayon na si Joshua. Sinabi niya ang mga hinaing niya sa kanyang ama at nakiusap na buuin muli ang kanilang pamilya. Tumanggi si Money at binagsakan siya ng pinto, ngunit sa likod nito ay pinipigilan niya ang kanyang pag-iyak. Kahit anong mangyari ay hindi niya pwedeng ipasok ang dati niyang pamilya sa buhay niya ngayon na puno ng peligro at karahasan. Ito na ang araw ng gun deal, ngunit napansin ni Money na pinapanood ng mga pulis ang bawat kilos niya. Kaya naman ay dumaan siya sa bintana ng kanyang banyo at tumungo sa isang hardware shop para bumili ng mga gamit na kanyang kakailanganin. Pagtapos ay sinabi niya sa ibang gang members na susunduin na niya si Shotgun para sa paparating na gun deal. Pagpunta niya sa bahay ni Shotgun ay kinumpronte niya ito tungkol sa pagiging confidential informant niya. Pagtapos ay pinatay niya si Shotgun at nilagay ang cellphone nito sa kanyang kamay para madaling makita ng mga pulis. Lumipas ang ilang oras ay natagpuan na ni Kutcher ang katawan ni Shotgun. Ginamit niya ang cellphone nito para itanong kung saan gaganapin ang gun deal. Nag-reply si Money at sinabi ang address sa pag-asang mahuli ng mga pulis ang lahat ng gang members sa gaganaping gun deal habang hindi siya pinaghihinalaan ng mga ito. Pumunta na si Money sa lokasyon at sinabing hindi niya natagpuan si Shotgun sa kanyang lugar. Gayunpaman inudyok niya ang mga ito na ipagpatuloy na ang gun deal.
Cockroaches making moves.
Sinend ni Money ang coordinates ng address sa cellphone ni Shotgun at na-receive naman ito ng mga pulis. Sumakay na ang buong gang sa truck na naglalaman ng mga baril. Habang nagmamaneho ng truck si Howie papunta sa mismong site ng gun deal ay tinutukan niya ng baril si Howie at pinababa ng sasakyan. Agad na umalis si Howie sa truck at minaneho na ni Money ang sasakyan papunta sa site. Pagdating doon ay sinabi ni Money sa kanila na pinababa niya si Howie para gawing lookout. Di nagtagal ay nagkaharap-harap na silang lahat. Sinabi niya na pinatay niya si Shotgun dahil naging informant siya ng mga pulis. Nagpatuloy na ang deal at binato na ng gang ni Herman ang pera sa kanila. Nang bibilangin na sana nila ito ay bigla silang pinalibutan ng buong kapulisan. Nahuli ang lahat ng gangsters at balik kulungan na naman si Money na sinentensyahan na ngayon ng habang buhay na pagkakakulong. Doon ay nag-offer si Kutcher na mag-testify siya laban kay The Beast para sa kanyang kalayaan, ngunit tumanggi siya at tinanggap na lang ang kanyang life sentence. Ibinalik siya sa kanyang selda at doon ay dinukot na niya ang isang patalim na inimbak niya sa kanyang alam niyo na. Dinala siya ni Robert sa prison yard at sinabing gusto siyang kausapin ni The Beast. Galit na galit ito dahil sa kapalpakan na ginawa niya sa gun deal, pagkamatay ni Shotgun at pagkabilanggo ng iba pang gang members. Sa sobrang galit ay nangako siyang ipapapatay niya ang kanyang pamilya. Nang ilalabas na sana siya ni Roberts para ibalik sa kanyang selda ay bigla niyang tinutukan ng patalim si Roberts at ikinulong sa cage. Pagtapos ay kinuha niya ang susi ni Roberts.
Well played.
Binuksan niya ang cage ni The Beast at naglaban na ang dalawa. Sa huli ay napaslang niya si The Beast.
Kinausap niya si Roberts at sinabing pekein ang gagawing report. Isulat niya daw dito na si The Beast ang nangatake at dinepensahan lang niya ang kanyang sarili. At dahil nga napatay na niya ang pinakamataas sa lugar na si The Beast ay siya na ang bagong shot caller. Walang nagawa si Roberts kundi tanggapin ang lahat ng kanyang kahilingan.
You're running the show.
Sa huling eksena ay nakatanggap si Money ng liham mula kay Joshua. Nagmo-move on na sila ng kanyang ina at unti-unti na nilang tinatanggap ang realidad na hindi na nila muling makakapiling si Jacob Money Harlan.